Sa Jimboy. Ah, baka gising lang yan. <laughs> Lasing na lasing yan eh. Okay, mas mga sibok. Bok. Lakas ng ulan, puta, hindi kami makakauwi. Cute ako, cute. Cute. Si nanay, cute. <laughs> Tulog na tulog. Tulog na tulog.
Bo. Bo.
Kiko.
Bo. Bo.
Lakas ng ulan. Lakas na. Bagyo, typhoon number 1.
Tayo.
Tangina, wala akong pamalit.
Ay, naman, kaya na tayo. Ano lang, short lang.
Brief.
O, tara.
Sabi ka. Teka lang, ligo lang kami, sama ka. Kami, ikaw sama ka.
Oo.
Oh, <laughs> ikaw sama ka. Ligo kami, ha? Ligo lang kami. Pwede. Ha?
Ikaw, tulog ka lang. Ha? Tulog ka.
Yan, tulog na lang yan. Okay.